O mga kasiman, good afternoon, no? Isang dambuhalang palos na naman nakuha natin ngayong araw, no mga kasiman, no? So ayan, dala-dala ni Master Tiloy, no? Marami, no? Yan, no? Antayin lang natin kung gaano kalaki yan mga kasiman. Siguro nasa fifteen kilos to, mga kasiman. Ayan mga kasiman, no? So abangan natin mga kasiman. Nakawil na ni Master Tiloy dito sa Lucio, no? Ayan, pag kinukuna natin mga kasiman, no? Ayan mga kasiman. Sobrang laki yan mga kasiman, nasa, siguro nasa fifteen kilos. So abangan natin mga kasiman, no? Kung gaano kalaki.
Grabe!
Ayan mga kasiman.
Napakalaki!
<laughs> Nakadali na naman tayo ngayon mga kasiman ng malalaking palos, no?
White parehas. Napakalaki itong palos to.
Ngayong araw. Tangali na kami nakarating dito mga kasiman kasi galing pa kami Malugo, no? So dito lang pala kayo makakuha sa Bago River, no?
Nonoy!
Kasi yung Malugo nag, ano, nag baha, no?
Na!
Nasa fifteen kilos to mga kasiman. So aba, ito na mga kasiman. Mga fifteen kilos to mga kasiman. Ang laki. Yan, oh.
Du!
Boom! Abaw!
Baw, dako!
Nakutako ba?
Abaw!
Hmm.
Ito, ito, ito!
Nakudako. Ay ba?
Ito, ito, sa damo lamon.
Nakbako.
Abaw!
Lintik ya. Sobra po sa fifteen kilos ni mga kasiman.
Uh!
Aking siyon ah.
Dako ba?
Dako, dako sili.
Parang Parang baboy.
Hmm, parang baboy naman to mga kasiman.
Parang baboy na naman!
Baboy.
Grabe.
Bakte naman ta.
Oh, may bakti naman kami nga nakuha.
Grabe, dako.
Ang laki!
Gini ya.
Ayo!
May kinsihon gini guro.
Oh, dako sili. Ayo. Oh, baboy na naman!
Dako mga kasiman, no? Baboy gini.
<laughs> Baboy na naman!
Baboy naman. Grabe mga kasiman yung dali natin.
Grabe. Dali na naman. Parang baboy na naman.
Dako.
Oh, eh, diyan lang, eh, picturean ko kay Pasa.